Prepare pa sila. Pwede ba nato mapalakpakan? Sherwina Boss is in the house! Sherwina Boss!
Gikan pa gid siya sa iyang basic na Purok.
Siya basic nga Purok. Wala ka gopo! Murag na judge naman ni Uy sa management sa taas.
Tell me. Tell me when will
Palakpakan natin! Sherwina Boss!
Hi, Sherwina Boss.
Hi, She!
Hello everyone.
Ay,
Very formal. Basta ini istorya, interviewhan na dayon dali eh.
So first is my
Di ba wala pa'y pangutana, nag-istorya na siya.
Basta kay nagbakbak gini ay no.
And ay pag-greet sa nato si Sherwin Boss sa Sarbay Citizens.
Oo.
Go, Sherwin.
So, mayong gabi kaninyo tanan. Never maguli karon. Please lang. Tell me. What's the question?
The question is, paano mo mapapalaganap ang kabutihan sa mundo? Uy, bakit ganun yung Paano mo matutulungan yung Sarbay Festival na maipush talaga natin sa mga Sarbay citizens natin yung I Love Clean Sarbay natin na advocacy every festival natin?
Very formal.
Eh, very basic kayo. Hindi maglabay og basura. Inong saan man taon mo? Ay, mga basic na mga basura. Hindi na mo maglabay tayo. Inong saan man taon mo? Never mag-inana no. But anyway, gusto na ako magpasalamat kay first time muna ako dito sa ano, te. Na-stress na lang yung tawag kong ina. Kaya syempre, di ba, pag hindi ko na ako ina, te. Na yung mga board. Ako lang, saan man taon sila, uy. Dira ko sa front. Unya, di ba, naglingkod sila, pak-pak, naglingkod. Unya, ako nga, ano, uy, mga board member, man ako naka-boarding house lang ko, pero never mga board member. Pero dati, is di ba, nagdagan ko kasi sa amuha, te, na-building mo over-over, te. Kaya syempre, pili na ako siguro, kay napili siguro ko, te, kay akong tarpaulin ako pang ano, resume.
2x2.
Sobra, jeez.
2x2 gid ang rep. At least, hapit na ka ma-board member kay nag-boarding house ka.
Ala, sobra, jeez.
What's your feeling?
Ano, wow.
Wow. Wow. O, i-greet mo
Unsay maingon nimo sa mga tao nga niadto diri nga wala na nanghid silang mama o papa?
Kung i-rate na ako sila, siguro mga 2 out of 10.
Ngano man?
Never di naman ang hidaw. Sila man tawon sila, uy. Sobra. Uy, ah,
Oh, never mag-stop og storya, go.
Sobra. Uy, sa mga auto na, uy, na-stress na itawag ko over over. Uy, daghang salamat sa inyo ang tanay. So, tanawon niyo akong outfit, pero wala ko kabaluti, wala ko na-inform na pwede na magkatuli sa stage, wala ko gisugo sa papa, tanawon, nakashort na lang yung tawag ko. Unya, very katawanan pa yung kayo kay akong papa. Di ba, syempre, ano ko, ay! Unsa to sapa lagi kayo, di siya formal na pag microphone. So, mao to, very katawanan pa yung kayo, kay di ba, pag-abot ng tawag ako dito sa amo, kay di ba, gikan kong Cebu, kay syempre ako yung mga basic na mga show dito. Unya, akong papa, di ba, nagano siya, pag uli ako dito siya, maasa ka, magatawag sa ano, anak ko, magatawag sa ano, karon sa Sabi Yabon. So, feeling sa akong purok, sa akong purok is very artista ko dito, main character. Kay dati man ko, di ba, sa Davao ko nag-work, so every time nag-uli ko dito, te, ay, dapat mag-uli ko anak, ay, adlaw kay para makita sa akong senyor, wow! Nabot ako dito Villamor. So, mao to, di ba? Uy, tama siguro mo.
Uy, in fairness kay Sherwin, Kasi siya gistorya na human po na mong meeting diri sa Pasensya kay na board meeting po diri.
Wala imong airtime. Meeting. Sa board meeting. Salamat kayo atong pakpakan o usa sa atong mga partners, mga atong mga influencers ni natin karon. Palakpakan ho natin, Sherwina Balls!
Eh, o syempre si Sherwin Abol, tubong Sarangani kita siya.
Wow, proud Sarangan.
Taga Malapatan, Sarangani Province, representing talaga ang Sarangani.
Salamat kay sa tanan. And